Hindi ko naman pinipilit na lumapit, pero sana maisipan mo din na lumapit ka. Parang kay Papa na lang, o kaya sa akin. Gusto ko lang mabuo talaga tayo. Wala akong pake kahit makagold ka. Kasi kaya ko rin yan sa susunod. Magagawa ko rin yan. Yes, mabuo tayo matagal na.
Kapatid ng gold medalist na si Carlos Yulo na si Eldrew Yulo, may pahayag sa isang interview na anya ay gusto na lamang makitang buo ang kanilang pamilya. Sa isang panayam, ibinahagi ni Eldrew Yulo na gusto na lamang bumalik sa kanila ang kanyang kuya Carlos, may gold man ito o wala. Ayon sa kanya ay hindi naman nila habol ang pera o ang naging tagumpay ng kanyang kuya at ang gusto niya lamang ang makitang buo ang kanyang pamilya. Yung love niya sa amin, his family. Sobrang saya namin sa achievements niya. Pero ang habol lang talaga namin is siya, anya. After all, may napatunayan na siya, right? Wala kaming paki kung magsaya kayo dyan. Hindi na namin kayo guguluhin ng girlfriend mo. May napatunayan ka na. Ang gusto lang namin is bumalik ka sa amin. Dagdag pa niya. Hindi rin ito napigilan maging emosyonal habang nagbibigay ng mensahe sa kanyang kuya. Sinabi ni Eldrew na wala siyang pakialam sa naabot ng kanyang kuya dahil kaya niya rin itong gawin sa susunod. Hindi ko kailangan ng pera or kahit ano. Kasi kaya kong i-earn yan. Gusto ko lang talagang mabuo tayo. Wala akong paki kung makagold ka kasi kaya ko rin yan sa sunod. Magagawa ko rin yan. Gusto ko lang talagang mabuo tayo. Matagal na. Dagdag pa niya. Matatandaan, ibinahagi ng nakababatang kapatid ni Carlos Yulo na si Eldrew ang kanyang opinyon tungkol sa nangyayaring girian sa pagitan ng kanyang kuya at ng kanilang mami Angelica. Sa panayam sa kanya, sinabi ni Eldrew na ang tanging hiling lamang nila ay hindi na umabot sa punto na laging sila ang humihingi ng atensyon mula kay Carlos Yulo. Hindi ka naman namin pinipilit bumalik, pero if ever na maisipan mo, ay always free kami. Hindi kami lumalapit sa'yo dahil nanalo ka. Gusto lang naman namin kayong makabond ng hindi namin sinasabi or hindi namin kailangan sabihin. Ayon pa sa kanya, ay para kasing lumalabas na nanlilimos sila ng atensyon kay Carlos na hindi naman tama. Naniniwala din si Eldrew na dapat ay si Carlos ang mismong lumapit at makipagbati sa kanyang pamilya.
Babae kasi si mama, kuya eh. Alam mo naman kapag babae, matataas talaga ang pride. Kailangan talaga nating mag-adjust. Ang gawain talaga ng lalaki ay mag-adjust na lang and babaan na lang yung pride natin para tapos na ang gulo. Ang ayaw lang kasi ni mama is yung kami lang lagi yung lumalapit para sa atensyon niya. Which is mali talaga. Dapat may kusa ka rin. I mean, I'm not mad about it. Nagtatampo lang na kailangan pa naming i-seek yung atensyon mo. Buong pahayag ng kapatid ni Carlos Yulo na si Eldrew.